Mahilig ka bang kumanta sa mga component sa bahay or meron kang videoke rental? Okay, no? Yung usually mga ka-repairman, ang number one po dyan para gumanda ang boses ng mic ninyo ay yung tinatawag na voice coil. No? Voice coil mga ka-repairman, no? Pwede po kayo magpalit ng voice coil ng Loda or Shure, no? Shure na brand po, no? Shure na brand at Loda, isa lang po yung uh, voice coil niya para sa akin. Pareho maganda po yan. Ayan, no? Nabibili po yan sa online. Ayan, no? Voice coil po yan. Ngayon, pinapalitan po yan, no? Yan po yung unang step kung gusto niyo gumanda ang boses ng mic ninyo. Okay? Unang step po yan. So, ito po, oh, napalitan na po yung voice coil ng ating mic. Ayan, no? Bago po yan. Kaya maganda po yung boses ng mic natin, no? Sa mga videoke rental. Okay, so sa uh, pangalawang step naman, so kung meron kang videoke, i-check mo yung tinatawag na mic inlet, no? Usually, yung mic inlet nasa ilalim ng videoke, no? Nakalagay yan. Tapos, i-check mo kung meron ganito na tinatawag na Mylar capacitor. So, suggest ko lang mga ka-repairman, kung gusto mong gumanda yung boses ng mic ninyo, kahit na bago yung voice coil, pero kung meron namang capacitor, wala rin po yan, no? Mawawala yung quality ng inyong mic, no? Yung kaya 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 kasi sila naglalagay ng capacitor sa mic para mawala po yung feedback, no? Mawawa, para mawala yung feedback. Kapag kasi malapit, magkakaroon ng whistle, no? Feedback. So yun po, kaya sila naglalagay ng capacitor. Pero ulitin ko, mawawala yung quality ng mic. So yun, unang step, uh, pangalawang step, alisin niyo po yung Mylar capacitor para gumanda yung boses ng mic, mic ninyo. Pero magkakaroon po ng feedback yan. Okay? Sa amplifier naman tayo, amplifier setup. Yan, para mawala po yung feedback ng mic ninyo, no? Okay, so ganito po. Ito pong loudness, i-off nyo. No, off yung loudness, pero yung bass on nyo, or, or yung bass, no? On nyo yung bass, naka-off yung loudness. Okay? So tapos naman, dito po tayo, no? Ayan, sa mga tone control, yung mga bass, mga ka-repairman, no? Tawag ko rito bass, no? So yung iba, marami nagtatama sa atin, marami nagko-comment na mali daw yung bass, bass daw yung tawag. So nasanay po ako kasi na bass, no? Kasi yung bass, yung meaning niya, yung kabog, okay? Yung kabog po ng speaker, yung bass. Kaya ko tinatawag itong bass, no? Pero sa pagkakaalam ko mga ka-repairman, yung tamang tawag talaga dyan ay bass, no? Yung B A S E, bass. Yung po kasi yung ibig sabihin ng bass, kabog, no? So yun, kung ano po yung tawag niyo rito, bass, pwede rin, no? So yun po, uh, itong uh, bass niya or bass ay nasa one fourth lang. Ayan po, no? one fourth lang. Or nakalagay po sa, ayan, no? Nakalagay sa, ang tawag rito mga ka-repairman. So iba po yung number niya, no? Kasi yung tawag ko rito, kapag nasa one fourth lang, ay nine o'clock, no? nine o'clock po yung tawag ko rito.
Pero iba-iba po yung mga tone control, no? Ayan, ito po yung nine o'clock, no? Dito lang sa one fourth. Yon. Andito lang siya mga ka-repairman. Kita ba? Ayan po yung guhit niya, no? Ayan, harap ko yung camera para mas malinaw. Ayan. Ito po yung pag-setup, napaka-importante po, no, sa amplifier, ng tone control. Para gumanda po yung boses ng amplifier mo, uh, gumanda po yung boses ng speaker at mawala po yung feedback. Okay? So, ayan po. No, yung bass, one fourth lang dito. Tapos yung mid, gitna lang. Tapos yung treble, gitna lang. Ayan, no, para mawala po yung feedback ng mic ninyo. So, syempre, yung balance, lagi nakabalance yan, no? Hindi naman ginagalaw yan. Lagi nakabalance yan. Lagi, lagi nakabalance. So, ayan po, no? Lahat po ng limang videoke ko sa bahay. Okay, videoke rental po ako. Ganyan ang setup. Yung bass, one fourth. Yung uh, middle, gitna. Yung uh, treble, gitna, no? Tapos, tapos na po tayo rito, no? Okay, sa pag-volume naman, master volume, hanggang dito lang sa twelve o'clock, no? Or gitna. No, wag niyo pong isagad. So nasa inyo po kung gusto niyo isagad, no? Pero papangit ang boses. Dahil apat po yung speaker nakaload sa mga videoke, no? Apat, no? So yan po. Ngayon mga ka-repairman, kung saan po nakalagay yung mic ninyo, halimbawa nakalagay yung mic sa D V D player, no? Usually D V D player nakalagay yan dahil nga po maganda yung boses ng D V D player na videoke at lalabas yung score, no? Kapag wala kasing score yung videoke mo, eh nakalagay yung mic mo sa amplifier, no? Wala, ayan, no? Nakalagay yung mic mo sa amplifier, natural, walang, wala pong lalabas na score dyan, no? Kung gusto mo magkaroon ng score ang iyong D V D player, ilagay po ito sa D V D player, no? Tapos, yung D V D player naman po, yung echo, no? So, halimbawa, ito po yung D V D player niyo, no? Diyan po nakalagay yung kanyang mic, no? Di, halimbawa lang po, no? Example, ito po yung D V D player ninyo, no? Nakalagay po yung mic. Tapos, yung echo niya, mga ka-repairman, tansyahin lang. Huwag pong ganong ibira, no? Tansyahin lang. Okay, pero nagkakaroon po ng feedback dahil sa mic volume ng inyong D V D player. So, kailangan mga ka-repairman, yung mic volume ng D V D player ninyo ay tansyahin lang, no? Ito po yung nagka-, nagbibigay ng feedback. Kapag po kasi malakas siya, nakatodo, nako mga ka-repairman, sobrang lakas ng feedback yan. Kaya kailangan, tansyahin lang inyong mic volume. Sa akin mga ka-repairman, nasa gitna lang, no? Ayan, so iba-iba tayo ng setup. Na-, nasa gitna lang yung mic volume ng D V D player. Yon. Tapos yung echo, tansyahin lang. Huwag naman sobrang echo, no? Dahil ang pangit kapag, kapag uh, maraming echo. Yon. Pag-share ang video mga ka-repairman. Thank you.